Guys, bumili kami nito. Tsaka ito. Gagawa kami ng bouquet. Try namin for the first time. <clears throat> Tsaka ito. Kala ko, ano, madali lang gumawa ng <laughs> bouquet. <laughs> Aray ko.
Tawa-tawa.
Natatawa na lang ako kay <laughs> bumili pa talaga ako para may mag anuhan ako. <laughs> Ang tawag nun?
May gagayahan ko.
Gayahan. Kasi nahihirapan ako kanina pa eh. May umorder sa amin. Ito yung nagawa ko. Paki-comment na lang guys kung ano ang maganda. Ito ba? Ito yung gawa ko. Tingnan nyo. Ito yung gawa ko.
Pangit.
Ewan ko kung maganda o pangit. Ito yung binili ko <laughs> kanina. Yan oh. Yan yung binili ko. Ang hirap talaga. Ngayon, may mga nabili kasi kaming mga material. Babawiin ko yung nagastos ko. <laughs> Ang laki ng nagastos ko. Diyos ko. Ang hirap pala. Shout out dyan sa mga nag, ano, gagawa ng mga bouquet. Ang galing nyo. Creative talaga. Ito, simple lang. Pero okay na rin.
Simple lang, kaya simple lang talaga.
<laughs> Basta natatawa talaga ako. <laughs> Hanap ako ng hanap. Ito, na ano ko. Okay na ito ibibigay sa akin tuwing Valentine's, Mother's Day, yung ganito, oh. Salamat pala sa ano, mga nanonood ng videos ko. Try tayo ng try. I-comment nyo kung anong mas maganda doon. <laughs> Char. Pero gintry ko best ko para magawa. magawa. Ito yung ginagawa ng asawa ko.
Sakob sangi, sakob!
Oh. Malaki daw sa kanya, malaki. Tapos meron na kaming nagawang ano, isa.
Sakob sangi!
Magbibenta kami nito. Kailangan namin mag, ano, income. Ano na lang tawag nun? Uh, diskarte na lang kami.
Okay na to guys. <laughs>
Ito ayan oh, okay na daw.
Daw?
Nakuha mo tiya karaptan.